Sigurado ako, marami pang maglalabasan na baho, anomalya, sa DepEd man yan or sa Office of the Vice President na pinamunuan na si Sara Duterte. Hanggang ngayon, syempre ang OVP, siguradong maglalabasan pa yung mga baho na yan. Siguro kung isa lang, siguro kung sa una lang, ano ho, maniniwala ka na ito'y posibleng paninira eh. Pero ang dami pa palang kabulastugang nangyari. Ang dami pa palang panggagago sa mga kababayan natin na nangyari. At eto pa nga po ang isang ito na makikita natin na isa na namang baho sa pamumuno nga na itong si Sara Duterte sa DepEd. Ito yon. Ito pala yung Last Mile Schools Program na ang layunin ay i-address yung mga resource and facility gaps, classrooms in particular, in schools located geographically isolated and disadvantaged areas. Yung mga malalayong lugar, yung mga liblib na lugar. These schools often lack basic necessities, katulad ng mga classroom, electricity, and sufficient teaching staff. Ayon sa COA, ito yung malala. Ito na naman yung malala. Tapos sasabihin na naman na itong mga diehard na wala naman daw katiwalian ayon din daw sa COA. Mukhang kakaiba, mga imbento nyo. Ano ho? 2 taon na delay sa last mile schools etong si Sara Duterte. Kaya ayan, sinita na naman daw ng COA. The delays of 555 days as of December 31, 2023 is of paramount concern as the learners from far-flung communities, mga malalayong lugar, mga liblib na lugar, were denied access to quality education and did not benefit from the project's target that no learner is left behind. Ito po ay ayon sa 2023 audit report. Itong proyektong ito ay napunduhan na noong 2021 pa. Pero bakit nga ba delay na delay? Hindi tapos ang mga facility na ito. Yung mga pasilidad ay hindi tapos. 22% completion lang ang na-achieve netong si Sara Duterte. Ano yan? Anong kalokohan ito? O ayan, hindi lang talaga niya binalahura ang DepEd. Wala nang nagawa, ano ho, parang na-stuck pa yung kalidad ng education natin. Or okay lang na nanatili sa ganong pwesto, ano ho. Pero ang nangyari, parang lalo niyang nilugmok, lalo niyang binaba ang kalidad ng ating edukasyon. So ayan, ang layunin pala ng programang ito, uulitin ko, ay para doon sa mga pasilidad, mga classrooms, electricity, at kung ano-ano pa, physical facility.
Para sa mga kababayan natin na nasa liblib na lugar. Mantakin mo ha, ulitin ko lang. 22% ang natapos pa lang. Oh, ibig sabihin nga, delay. Di ba may mga completion date ang mga proyekto, pero delay daw ng 555 days or halos 2 taon. Malala, matindi to.